At hi, hi mga inday, a day in my life for today video day. Ito, ipakita ko sa inyo ang aking mga tanim. Nagbunga na silang lahat guys. Nakakatuwa itong sili nating pangsigang. Ang daming bunga. Bagong tanim. Nakakatuwa naman at uh, may magagamit na tayo sa pagsisigang natin. Diba? Pangsahog na lang ang mga kulang dyan guys. Talagang natutuwa ako sa mga time na na magtatanim ako. Tapos pag nakita kong na ganito, maraming bunga. Thank you talaga Lord sa blessings na binigay mo. At pinabunga mo ang aking mga pinaghirapan na mga gulay. Ito ang aking okra, talagang tuloy-tuloy na siya guys. Lahat na yan ay may bunga. Kaya nakalaga na tayo. Nakapaggulay na lahat-lahat. Diba? Namumulaklak sila dahil umuulan ngayon dito sa amin. Kaya ayan, lahat dyan, lahat na niyan dyan may bulaklak na. Ito, ito guys, kangkong to guys, tinangkong sa Bisaya. O, diba? Ang sarap niyan lalagay sa sinigang guys. Ang sarap talaga niyan guys, ilagay sa sinigang kaysa kangkong. O, diba? Buhay na buhay na sila. Mga isang buwan pa lang natin bago tinanim yan. O, dito guys sa gilid, nakahalera dyan ang aking mga mababa na papaya. O, diba? Kita nyo naman sa gilid lang ng kalsada. Ang baba lang, hindi mo na kailangan ng hagdanan para mamitas. Alright. O, diba? Daming bunga. Daming bunga siya. O, yan lang ang ipakita ko sa inyo kasi siya yung pinakamababa sa lahat dyan. Ito naman ang ating talong, nagsimula na silang mamunga. Mula nung tinanim sila, ayan, nagbulaklakan na rin. Ang payat nila guys, siguro lagyan ko ng pataba to. Bibili ako para mas marami pang bunga, mas maraming aanihin. Dito naman sa side guys, meron tayo dyang napakatabang tumubo na mga saluyot. Pwede nang gulayin yan, bawasan yung mga dahon oh. Oh, diba? Fresh na fresh. Ang ganda ng dahon ng ating saluyot, kaya natutuwa ako. Pag totoo pala ang kasabihan, dito may alugbati. Pag may tinanim, may aanihin. Ayan ang aling alugbati. Ang taba-taba niya. Yan, pwede na yung bawasan ng dahon. Tayo ay magmumunggo. Masarap din yan sa munggo ang alugbati. Dito naman ang ating sili. Ang ating sili, matagal na yan nakatanim dyan. Maganda pala yan siya guys kasi mahaba ang buhay niya. Bunga lang siya ng bunga. Na-harvest na natin.
O, di ba? Ang ganda ng sili na to, pwedeng ilagay sa paksiw. Yan ang ating lahat na tanim. Nandyan guys. O, kita nyo? Mga okra, papaya. Ito naman ay ating mga dwarf na bell pepper. Ayan. Kahit pa paano nagbunga naman sila. O, di ba? Hmm, nagsisimula pa rin siya nagbunga guys. Magbubunga ng ating bell pepper. Alright, thank you Lord sa blessings. May magagamit na tayo sa pagluluto na ulam. Ito namang nakapaso guys, ito ay uh, siling panigang, siling green na mahaba panigang. O, di ba ang taba niya? Kasi ang nilagay ko dyan guys na lupa, yung mga nabubulok na dahon, yung tambak, tinambak. Kaya doon ako kumuha ng lupa, may mga bulati pang kasama yan. Kaya ang taba niya. O, di ba? Nakaka-happy lang na ang ating tinanim na makaka-harvest na rin tayo. Goodbye.